Ang ganda ng araw ni Inday. Nagbigay kasi ng lettuce ang pamangkin ko. Sobrang boring naman kung isasawsaw ko lang sa mayonnaise. Pinagana ko muna sandali ang utak ni Inday. At naisip ko ganito ang gawing luto. Sana lang kainin ng mga anak ko. Syempre, sa tulong ng aking magic kawali, magigisa ulit ako. Ganito kapula ang gusto kong bawang bago ako maglagay ng sibuyas. Kaya sobrang bango.
Wow.
Imbento ko lang to, guys. At kasama sa imbento ko ay ang lagyan ng kamatis. Hindi ko sana pagsisihan ang ginawa ko na to. Charot. After mekos-mekos, nilagay ko na ang tuna. Nilagyan ko na din ng pampalasa at asin. Nilagyan ko din ng sabaw. Ayan mga kaboys, kumulo na. Malapit ng paghusga. Pwede na nating ilagay ngayon ang lettuce. Guys, hindi siguro pangkaraniwan na niluluto ang lettuce, no? Pero may nakita naman ako sa Google. May iba't ibang ginagawa din pagluluto sa lettuce. Pero ito na yung pinakamadali at mura pa.
Wow.
After mekos-mekos, huhusgahan na ni Inday. Ngayon ko lang din kasi ito matitikman. Hindi ko alam kung maniniwala kayo sa sasabihin ko. Pero sobrang sarap. Tingnan niyo si Inday, napa-thumbs up pa.
Yes!
Kumulo na po kaya okay na to. Luto na po ang aking tuna with lettuce. Try nyo po, baka magustuhan nyo din. O paano guys, sa susunod na lang ulit ah. See you, bye!